Bye. Kaliligo mo lang, dilpat-dilpat ka na naman dyan. Presko na si Bay. Bella. Bella. Si Bella, oh. Tali mo na to.
Alam mo, nakabol si Kulasa. Nabol ka, Bella?
Oh, laro na, laro. Laro na kayong dalawa. Bye, laro na. Tanaw ka nga, bye, tanaw. Bye, silip ka sa bintana, bye. Nabobo na naman si Bay.